Medyo umuulan na naman ho dito.
Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News. Igan, the law must take its course. Yan ang pahayag ni Executive Secretary Lucas Bersamin kaugnay sa paghahanap kay Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy. Sabi ni Bersamin, may proseso para dyan at dapat hayaang masunod. Sinabi yan ni Bersamin kasunod ng mga batikos sa pagpasok ng mga pulis sa compound ng KOJC sa Davao City.
Hindi naman nagbigay ng komento si Bersamin tungkol sa paghingi ng tawad ni Vice President Sara Duterte sa mga miyembro ng KOJC dahil sa paghikayat niya na iboto si Pangulong Bongbong Marcos noong eleksyon 2022.
Si Davao City Mayor Baste Duterte naman sinabing nagkaroon daw ng excessive force sa mga inosenteng mamamayan sa pagpasok ng PNP sa KOJC compound. Maraming motorista at negosyo na rin daw ang naaabala ng sitwasyon. Kaya ang tanong niya, hanggang kailan balak ng PNP na manatili sa compound? Nauna nang sinabi ng PNP na legal ang ginagawa nilang proseso. Ayon kay PNP Chief General Rommel Marbil, naniniwala silang naroon sa compound ng KOJC si Quiboloy kaya't hindi aalis ang mga pulis hanggat hindi na isisilbi sa kanya ang arrest warrant.
Inaasahang haharap ngayong araw sa Senado si Shiela Guo, ang kapatid ni dismissed Bamban Mayor Alice Guo. Ang kasama naman niyang nahuli sa Indonesia na si Cassandra Li Ong, paharapin sa Kamara bukas. May unang balita si Oscar Oida.
Mula sa National Bureau of Investigation, dinala sa Senado ang kapatid ni dismissed Bamban Mayor Alice Guo na si Sheila. Habang sa Batasang Pambansa naman, si Cassandra Li Ong. May magkahiwalay na arrest warrant laban sa dalawa, ang Senado at Kamara, matapos ma-cite in contempt dahil sa di nila pagdalo sa mga pagdinig kaugnay ng POGO. Inaasahang ihaharap sa pagdinig ng Senado si Sheila.
Basta advice ko, magsabi lang siya ng totoo. Dapat siya talaga magsalita kasi wala naman siyang tinatago. Pero siyempre, dahil pinailan siya ng kaso, pwede niyang i-invoke yung on certain questions, yung right against self-incrimination.
Sa Miyerkules naman inaasahang ihaharap sa pagdinig ng Quad Committee sa Kamara si Cassandra.
She is our only link doon sa Lucky South 99 at saka doon sa ibang illegal POGO hubs that was raided by PAOCC. We have to get information from her kung sino yung may-ari, sino yung abogado, sino yung tumatayong mga incorporators nito.
Ang gusto natin malaman dito eh sino ang people behind Cassandra Li Ong. You have to remember that Cassandra Li Ong is only 24 years old. And being so young and wala pang halos experience sa pagpapatakbo ng isang malaking negosyo and Having said that, humahawak siya ng malalaking pera, eh, imposibleng siya lamang. We wanted to find out.
Gusto rin daw ng Senado na paharapin sa kanila si Ong. Pero sabi ni Barbers, pag-uusapan pa ito ng House Quadcom. Ang kampo ni Ong, pinag-aaralang magsampa ng reklamong arbitrary detention laban sa mga nasa likod ng pag-aresto at pagkakakulong nito. Kasama raw sa tinitingnan nilang reklamo ang mismong Justice Department.
Arbitrary detention any public officer who detains another without a legal cause. Tingnan natin kung pwedeng idemanda yung mga taga-DOJ sa mismong DOJ. Let's check the partiality or impartiality of the DOJ. Ha? Doon kami magdidemand.
Hiningan ng media ng reaksyon ang DOJ pero wala itong tugon. Sa gitna ng lahat ng ito, nasaan na nga ba si Alice Guo? Base raw sa pakikipag-ugnayan ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC sa kanilang counterparts, nasa Batam, Indonesia pa rin siya. Ito rin ang impormasyong natanggap ni Senador Sherwin Gatchalian pati na ng Bureau of Immigration.
Yung mga ASEAN ambassadors nakausap ko at sabi nila naka-alerto na rin yung kanilang mga otoridad. So mahihirapan siyang gumalaw ngayon.
Doon po sa ating coordination with our counterparts, Indonesian Immigration, wala pa pong attempt si Mayor Alice Guo na magtawid border muli mula po nung huli niyang pasok noong August 18.
Nauna na rin sinabi ng PAOCC na base sa nakuha nilang impormasyon, hindi China ang posibleng final destination ng nadismiss na mayora, kundi sa Golden Triangle region sa Southeast Asia, partikular sa Cambodia.
We're confident that she's trying to get into the Golden Triangle because the family, the Guo family, has business interests, gambling interests in Cambodia. Now, so that would be the safest bet that we have as of this moment.
Inaalam din ng PAOCC sa kanilang counterpart sa Hong Kong kung nakalipad nga ba o nakapasok sa kanilang teritoryo ang kapatid ni Alice na si Wesley. Ang NBI naman, sinabing patuloy ang pagsubaybay nila sa mga galaw ni Guo.
Yan ay continuously nagmo-monitor kami. Meron tayong mga nakaabang pa rin na mga ahente.
Sabay ng paghahanap kay Guo ang paghahanap din sa mga tumulong sa kanya na makaalis ng Pilipinas. May mga lead na raw ang PAOCC kung sino-sino ang mga ito at kasalukuyan pa nilang kinukumpirma.
Bagamat may mga leads kami, may mga litrato kami ng mga taong posibleng tumulong sa kanya, this remains conjectures at this point until mabuo po yung solid evidence laban sa kanila.
Ito ang unang balita, Oscar Oida para sa GMA Integrated News.
Suspendido ang face-to-face classes sa Malabon dahil sa malakas na ulan kanina. Yan ang unang balita live ni Bea Pinlac. Bea?
Igan, humina na ang ulan dito sa Malabon. Pero kanina, nag-anunsyo ang LGU na wala munang pasok sa lahat ng antas sa pampubliko at pribadong paaralan sa lungsod ngayong araw. Pasado alas 5 na ng umaga na magdeklara na walang pasok ang Malabon LGU dahil sa pagbuhas ng ulan at pagbaha sa mga pangunahing kalsada sa lungsod. Dahil rito, pwedeng magsagawa muna ng online o modular na klase ang mga apektadong paaralan ngayong araw. Sa kahabaan ng General Luna Street sa Malabon, marami tayo nadaanan na bahagi na may gutter deep na baha o minsan lagpas pa. Ang ibang nakita natin talagang nilulusong na ang baha kahit hindi nakasuot ng angkop na rain gear. Ang ilang magulang at mag-aaral na nakasalubong namin nagreklamo pa dahil anila'y late na nila nalaman na walang pasok ngayong araw.
Ngayon, so ano po, at tinanghali na rin kami, hindi namin alam na wala palang pasok ngayon. So nung pumunta na kami ng school, ngayon pauwi na nga kami. Bibili na lang kami ng pagkain ngayon.
Late po.
Late po nag-announce eh.
Late po.
Kanina pa po kasi umuulan and ano po, may flag ceremony pa po dapat kami ngayon. And 5:30 po yun.
Pero hindi.
Hindi na po natuloy kasi po nag-suspend. And late na po sila nag-suspend eh.
Po, sayang po yung oras po namin. Tsaka po yung pag-aayos din po namin. Tsaka din po sa ano, sa gastos po sa pamasahe.
Igan, sa ngayon, paambon-ambon na lang dito sa Malabon. Pero dito sa kinatatayuan ko, kanina raw, lagpas gutter deep pa umabot yung baha. Ngayon, kung nakikita natin, medyo humupa na. Sa ibang lugar naman, medyo mataas pa sa ngayon, pero minomonitor pa rin natin yung lagay ng panahon. At yan muna ang unang balita mula rito sa Malabon, Bea Pinlac, para sa GMA Integrated News.
Traffic ang sumalubong sa ilang nagbalik Metro Manila matapos ang long holiday weekend. May unang balita live si Christian Manyo ng Super Radyo DZBB. Christian, magandang umaga.
Mariz, maulan at mabagal na ang daloy ng trapiko. Ganyan ang sitwasyon sa ilang bahagi ng EDSA ngayong araw ng Martes matapos ang long weekend at holiday. Partikular na sa bahagi ng Cubao na naiipon na ang mga sasakyan. Bukod kasi sa mga nagdadating ng mga bus, marami na rin ang mga taxi at pribadong sasakyan na nakahinto sa EDSA para magsakay ng mga nag-uuwi ang mga pasahero mula sa probinsya. Dagsa na rin ang mga pribadong sasakyan sa southbound na naiipon dahil naman sa bottleneck sa bahagi ng Cubao Underpass at Ortigas Flyover. Sa monitoring natin sa MMDA, may build-up na rin sa bahagi ng Balintawak at Muñoz southbound dahil naman sa stoplight, habang mahaba na rin ang pila ng mga pasahero sa ilang istasyon ng MRT at EDSA Carousel dahil nga ngayong may pasok na ulit ang mga estudyante at mga empleyado. Mariz.
Maraming salamat, Christian Manyo ng Super Radyo DZBB.
Naantala ang ilang biyahe sa Davao International Airport dahil sa pagtitipon ng mga taga-Kingdom of Jesus Christ natutol sa paghahanap doon ng pulisya kay Pastor Apollo Quiboloy. 18 miyembro nila ang inaresto ng pulisya dahil umano sa obstruction of justice. Live mula sa Davao City, may unang balita si Kent Abrigana ng GMA Regional TV. Kent.
Ivan, bago ang dispersal sa nangyaring rally sa KOJC compound sa Davao City, naging pahirapan ang pagbuwag sa barikada. Nasa 18 miyembro naman ng KOJC ang nahuli ng pulisya dahil sa pambabato at ng manlaban sa pulisya. Ilang minuto matapos silang balaan, tinutuon ng pulisya ang pag-disperse sa barikada ng mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ sa harap ng kanilang compound mag-aalas 3 ng hapon kahapon. Unti-unting binuwag ang kanilang hanay gamit ang riot shield. May mga hinila, kinaladkad at pinadapang mga miyembro. Ilan sa kanila ang namato ng upuan at bote. Ang iba, pinalo umano ng pulis. Naglagay rin ng sariling barikada ang pulisya sa lugar at inalis ang inihambalang mga miyembro sa National Highway. Nauna na lang sinabi ng abogado ng KOJC na si Attorney Israelito Torreon na legal ang kanilang pagtitipon dahil ginawa umano ito sa state of necessity sa ilalim ng Civil Code. Hindi kasi umano nirerespeto ang kanilang karapatang pantao nang galugurin ang compound ng KOJC na hindi umano sakop ng ipinakitang warrant of arrest ng pulisya. Pero tugon ng Davao Regional Police, legal ito sa paniwalang nasa compound si Pastor Apollo Quiboloy at iba pang akusado. Nasa 18 miyembro naman ng KOJC ang hinuli ng kapulisan dahil may paglabag umano ayon sa pulisya. Kakasuhan sila ng obstruction of justice. Sinisikap namin silang kunan ng pahayag. Samantala, nahirapang dumaan ang mga pasaherong pupunta sa departure area o galing sa arrival area ng Davao International Airport kahapon ng umaga. Katabi lang ito ng compound ng Kingdom of Jesus Christ.
Hasol kay first time na ko otro pagbalik daan sa Davao niya. Di ko kasakay og di padulong dito, padulong ko sa Tagum.
Saan kami ngayon papunta? Eh, <laughs> puro close. Isang tao lang hinahanap. Bakit kami lahat apektado?
Ang turistang PWD na si Sabrina, kinailangang maglakad pa airport mula sa kaniyang accommodation.
Parang hindi na kami babalik kasi nakakatakot.
Pati mga commuter papuntang trabaho, apektado.
Nahasol kayo kay di mi makatrabaho halos kay way masakyan.
Ayon sa Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP Davao, sa ngayon maaari lang makapasok at makalabas sa airport gamit ang main entrance.
What used to be our exit gate Nakasarado po siya ngayon as a precautionary measure because that gate is very near, masyadong malapit po doon sa kung saan yung kaganapan.
Walang canceled flights pero may mga delayed.
Para sa mga passengers and sa mga langyaw, isolated case lang nahitabo.
Naglabas naman ng alternate route ang City Transport and Traffic Management Office para sa mga motorista. Ivan, sa mga oras na ito, humupa na ang tensyon pero nakabarikada at naka-high alert pa rin ang mga pulis sa KOJC o sa labas ng KOJC compound. Kanina nagsagawa rin ng prayer worship ang mga miyembro ng KOJC. Samantala, binuksan na sa mga pasahero ang main exit gate sa Davao International Airport. Ivan?
Maraming salamat, Kent Abrigana ng GMA Regional TV.
Kaugnay pa rin sa paghahanap kay dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo at kapatid niyang si Wesley, makakapanayan po natin si NBI Director Jaime Santiago. Magandang umaga po, Director.
Good morning, Igan, at sa mga nanonood at nakikinig sa atin.
Opo. Batay sa impormasyong meron ng NBI at nasa na po itong si Mayor Alice Guo at si Wesley Guo?
Minomonitor po namin, pero hindi natin muna masabi sa publiko, no?
Opo.
Pero minomonitor po namin. Meron akong special task force na nagmo-monitor sa kanya.
Opo. Pero nandiyan pa rin sa Asia.
Nandito pa rin ho sa Asia. Opo.
Opo. Yung huling bansa ho sa Indonesia, nakaalis ba siya doon?
Sir, nagmo-monitor po kami.
Ah, okay. Sige po.
Nagmo-monitor kami. Opo.
Kailan ho inaasama ibabalik ito, Director Santiago?
As soon na maano siya, makuha ng ating mga malalaman niyo ho agad.
Opo.
Nakabantay po kami, sir.
Opo. Nasa blue notice na ho ba itong si Alice Guo?
Opo, sir. Meron namang ano, kaya nga yung dalawa nakuha na dahil nakipag-cooperate ang Indonesian government sa atin at nakuha agad yung dalawa, si Carissa at saka si Sheila.
Yes, sir. Opo.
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 Cassandra at si Sheila.
Opo, si Cassandra. Yung dalawa po ba yan, Director, nakapagbigay ng impormasyon para mas madaling malocate si Alice Guo?
Opo. Eh, hindi po namin sila mapilit magbigay ng information.
Opo.
Alam niyo naman, throughout the process, kasama nila yung mga abogado nila at sinasabihan sila na huwag magsalita. Tignan po natin sa Senate o sa Senado kung pwede nilang Hindi sila magsalita.
Opo. Pero Director, tukoy na ba kung sino daw yung tumulong na nasa gobyerno dito sa mga ito na makaalis ng Pilipinas?
Yan po ang mahigpit naming iniimbestigahan ngayon, sir. Nandiyan kami nakatutok para malaman natin kung sino yung mga tao na tumulong sa kanila, kung meron man. Opo.
Eto, yung huli, may inilabas na larawan si Attorney Ferdinand Topacio na nagpapakita na larawan ni Ong kasama sina Pangulong Bongbong Marcos at First Lady Liza Marcos. Ito ba iimbestigahan din po ng NBI?
Ay, tulad na nga po ng sinabi ng mga kasama sa litrato, ay talaga namang natural yan na pagka meron nagpakuha ng litrato. Kasi miski po kayo at ako, pagka nakita tayo ng mga tagahanga natin, nagpupumilit magpakuha ng litrato, pinagbibigyan naman po natin.
Opo. Eh, kilala kita, hindi ka na...
Hindi nangangahulugan na yung nagpakuha sa atin ng litrato ay kaibigan na natin o kanegosyo or whatever.
Eh, kaibigan na. Opo, opo. Opo.
Opo.
Eto, may plano po yung kampo ni Cassandra Li Ong na magsampa ng reklamong arbitrary o unlawful detention laban sa DOJ. Reaction po rito, Director.
Karapatan po nila mag-file ng kahit anong kaso pero hindi po magpo-prosper yun. Bilang dating hukom, eh, kami po ay tumupad sa legal process. Opo.
Okay. Maraming salamat. Nice hearing from you, NBI Director Jaime Santiago. Ingat po kayo.
Salamat din po, Igan. Salamat po.
Muling naglabas ang Bangko Sentral ng Pilipinas ng 100,000 peso commemorative bills kasabay ng pagdiriwang ng Araw ng Mga Bayani kahapon. Pagbibigay pugay yan sa katapangan at pagiging makabayan ng mga bayaning Pilipino. Makikita sa banknote ang sigaw ng himagsikan na pinangunahan ni Andres Bonifacio at ang proklamasyon ng kalayaan ng Pilipinas noong 1898 na pinangunahan ni General Emilio Aguinaldo. Unang inimprenta ang nasabing banknote noong 1998 para sa pagdiriwang ng Centennial ng Philippine Independence. 1,000 kopya ang inilabas ng Bangko Sentral na maaaring mabili sa kanilang BSP stores at online.
P-pop Kings meet the King of Talk. Sa first part ng interview sa kanila ni Tito Boy Abunda sa Fast Talk, nireveal ng SB19 na muntik na silang mag-disband.
Ilang levels na po yung parang explosion na sumuko ka na pero tinatry mo pa rin. So kung nakailang suko na talaga kami originally, mentally, physically, nakapagod talaga mangarap. Well, nakakapagod, lalo na kapag walang sumusuporta. Siguro yun yung pinaka-struggle for us.
Kwento ng SB19, nagkaroon ng time na kino-question nila ang kanilang kakayahan dahil sa mga komento. Masyadong personal din daw ang pambabash sa kanila online. Pero sa parehong taon, kung kailan muntik na silang mag-disband, nagka-turning point ang kanilang career. Sa ngayon, mas focused daw ang P-pop Kings sa goal nila na magpaganda pa ang future ng Philippine music industry.
Magkaroon ng term na tinatawag na P-pop na talagang dadayuhin ng yung mga foreigner na pupunta dito para panoorin yung concerts natin. So maraming maraming possible na mangyari once na mabuksan yung doors, and hindi tayo malayo dun eh. Nakabukas na siya eh. Kailangan na lang siya itulak.